Hi guys, so andito ako ngayon sa may area ng Tupi, South Cotabato. And gusto kong puntahan yung SG Farm para matry ko naman itong Suzuki Minivan Every Wagon. If kaya ba niyang akyatin yung SG Farm. So nandito na ako ngayon sa may crossing Polonuling, Kablon area. And liliko tayo dito sa may right side. Dito papasok, papunta dun sa SG Farm. So bali yung SG Farm is nasa 7 kilometers. Okay? Kung napapansin nyo, inopen ko lang yung window ng Every Wagon para hindi masyadong mahirap umahon doon papuntang SG Farm. Kasi medyo matarik talaga yung daanan dito papunta doon sa SG Farm. So yan yung isa sa mga tips kapag umaahon kayo or paahon yung daanan. So kailangan yung i-off muna yung aircon, then i-open yung window para hindi masyadong mahirap. So far okay naman. My current gear is nasa D lang. So hindi pa masyadong mahirap yung akyatan dito na part. So anyway, nakapunta na ako dito pero gamit ko lang yung motor ko na Airblade 160. So kapag yun ang gamitin nyo, hindi talaga mahirap yung akyatan dito sa SG Farm. Pero na-curious ako if kaya ba ng Every Wagon yung akyatan dito. Itong daanan na to is known for like a wavy road. Kasi medyo maalon yung mga road dito. Kasi naka-pattern siya dun sa contour ng pineapple fields ng Dole Philippines. So medyo maingat lang tayo dito kasi merong mga contour na parang bigla lang yung pag-akyat at pagbaba.
So far, kaya naman. And my current gear is nasa D pa din. Eto medyo palusong. I know kaya naman ito ng every wagon kasi tingnan nyo naman, merong mga multicab or transformer na umaakyat dito. So far hindi naman ako nahirapan sa gear na to. Tingnan na lang natin dun sa may palusong na talaga na part papunta malapit dun sa SG Farm. Ay. So sa ngayon malapit na tayo sa may sentro ng Barangay Kablon. So yung Kablon is isa sa mga barangays dito sa Tupi, South Cotabato. Sa part na to ng Tupi, maraming mga tourist destination na pwede mong puntahan. Isa na dyan yung SG Farm. Then meron ding Beans Peak and yung Matutum Blooms. So again, my gear now is just D lang kasi kaya pa naman ng van ko. So malapit na tayo sa mismong sentro ng Barangay Kablon. Okay, so ito na mismo yung sentro ng Kablon, Tupi, South Cotabato. So I think meron tayong babayaran dun papasok sa area. Para itong environmental fee, parang ganyan. So sasabihin ko lang na pupunta ako dun sa may SG Farm kasi maghahanap ako ng gulay. <laughs> Kasi maraming gulay doon. Hindi ko lang alam yung kung okay ba yung mga presyo ng gulay doon. Okay, so andito na tayo. Sige. Pilang bayad, sir?
Ha?
Mangita lang ko gulay dito sa SG Farm, banda.
Gulay.
Oo. Sige, okay lang. Salamat.
So wala naman akong bayad doon sa may council nila, barangay council, kasi sinabi ko lang na maghahanap ako ng gulay doon sa may SG Farm. Pero kung turista ka at yung purpose mo is pumunta talaga dito sa mga tourist attraction ng Kablon, so you need to pay an environmental fee. So I think that is an environmental fee. Okay, so ito na yung mismong sentro ng barangay Kablon. So far my gear is nasa D pa lang. So hindi pa ako nagsishift ng gear kasi kaya pa naman ng every wagon. So malalaman mo lang yan na hindi kaya ng van yung paahon kapag medyo maingay or nagsastruggle na yung makina ng every wagon or yung sasakyan. Yan, dito na part, medyo paahon talaga. And my gear is still D. So kaya pa. Meron namang exemption dun sa pagbayad ng environmental fee dun sa may barangay Kablon. So kapag resident ka dito or dun sa Landang, so wala kang bayad talaga. Pero kapag turista ka, so you need to pay. Yeah. So dito na part is paahon. Then, maganda yung daanan dito guys, actually. Kasi nga tourist attraction na to dito sa South Cotabato. So ayan, dito tayo liliko. So dito na part ating paahon na. So let's see if makakapag-shift tayo ng gear. As I said, my gear is still D. D pa lang to. So okay lang. So far hindi ko naman na-feel na nahihirapan ako sa pag-akyat dito sa SG Farm. Yan.
Okay, so nandito na yung mga isa sa mga ahunan na part. So again, my gear is still D. D pa lang to. Ito D. Yan. So paunahin na lang natin itong estrada ba yun? Kasi medyo paahon dito na part. Yan. Medyo paahon dyan. So again, this is still D. Easy lang pala. Akala ko mag-shift ako ng gear. Papaakyat dito sa SG Farm. <laughs> So sa ngayon, malapit na tayo sa mismong SG Farm. 1.5 kilometers na lang. Ah, medyo paliko. Grabe. So I think itong estrada medyo nahihirapang umakyat. Okay. So yan yung mga isa sa mga tips kapag paahon yung daanan. So mas maganda if naka-off yung aircon natin para hindi masyadong mahirap yung akyatan. So later kapag bababa na tayo, so pwede na tayo magpa-on ng aircon. Ting, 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 ting. Medyo malamig na dito kasi malapit na to sa mismong Mount Matutum. So tingnan lang natin kung merong mga gulay dito na part. Ayan. Ito yung mga gulayan nila.
Kaso lang baka mahal. Ito na pala yung SG Farm pero hindi ako papasok dyan. Yan yung Mount Matutum. Strawberry. Ito na lang siguro. Pin.